Kanya, hindi po.
Lockdown. Hindi po ako asiman. Three, four, five.
Oo, oh, galing, hindi na siya yung man.
Two hearts running wild.
Ano, ano, ano sabi mo? Ano sabi mo?
Ma, Nena, si, si Nena ay bata pa.
Si?
Sabi niya, mm, ah, mm, ah, mm, ah, ah.
So mga kagrasa, no? Dahan-dahan, madulas. Oh, madulas to, mi, ha? Hmm, magdire-diretso tayo. Medyo madulas dahil may ano mga kagrasa, oh. May mga buhangin. Ay, lupa. Kaya medyo madulas. Yan, dahan-dahan kami, ha. Yan, oh, bit-bit ko pa yung. <laughs> Mukhang doble pagod ako, ah. Yan mga kagrasa, napababa na tayo dun sa Campanalig.
Yo, boom. The thing goes
Yan mga kagrasa, no? At hirap pala ng ganito. Pag may naiwan ka sa taas, babalikan mo. Katulad niya, naiwan ko yung cellphone ko mga kagrasa, no? So, babalik na naman ako doon. <laughs> Another pahirapan na naman sa pag-akyat. Yan. Tignan lang natin mga kagrasa, naiwan ko yata yung ano ko, cellphone ko sa taas. So, kukunin ko lang at may uh, gagawin lang ako sa aking cellphone. So, akyat ulit tayo. Let's go! Kaya natin to. Grabe, exercise mga kagrasa. Dito na ulit tayo sa Manukan. Ha, kapagod. Yan ang mahirap pag may naiiwan ka galing taas. Or may naiiwan kang galing baba. Babalikan mo. Yung hingal mo. Mahirap. Yan. Nakakapagod talaga. <laughs> Dahil ang tarik. Para siyang ano. Sige. Break time tayo dun mamaya. Silong tapos break. Legs workout. Yan. Ay, teka lang. Break time. Pagod. Yan mahirap talaga. Tulad niya, may naiwan ako. Ang layo na akit, tapos bababa uli. Sakit uli. Ah. <laughs> Yan. Game. Charge to experience na mga kagrasa. Kaya kailangan natin balikan. Alright. Let's go.
A few moments later.
Yan mga kagrasa, no. Pababa na tayo. At nakuha na natin ito cellphone doon sa sasakyan. Yun nga lang, pahirapan uli ng pagbaba dahil madulas na naman. Mga kagrasa, tinatapakan ko medyo madulas at hindi pa naaayos. Another ano na naman. Another hingal. Mas madali itong pababa kaysa sa paakyat, no?
Ang hirap. Medyo okay-okay naman yung pababa kasi mabilis ko lang makakababa. Hindi katulad kanina. Uy! <laughs> Muntik na. Hindi katulad kanina na mga kagrasa. No? Ang hirap. Ang hirap umakyat. Ngayon madali. Medyo nasasanay na. Mga ilang balik-balik lang ito mga kagrasa, no? At okay na. Makakasanayan ko na yung pag-akyat baba dito. Yan. Sa paba, sa pababa, madali. Pero sa pa paakyat, napakahirap, no? Kasi lumalaban talaga yung legs mo. Tsaka yung cardio mo. Ang hirap. Yan. Dito na ulit tayo sa sabungan, sa ano, Manukan, sabungan tuloy. Dito tayo sa Manukan, no? Tapos, lakad pa tayo. Gandun. Hello! Andiyan na ako. Pababa na ako. Yung. Nye. Babalik ako. <laughs> Nandito na ako eh. <laughs> Malapit na ako. <laughs> May papakuha pa. May papakuha pa siya oh. Eh, nandito na ako. Malapit na ako. Ha? Eto na, malapit na. Tapos pababalikin mo pa ako. <laughs> Hinihingal lang ako eh. Oo, oh, malapit na. Yung mga kagrasa, malapit na. Konti lang, konti na lang. Dito na tayo. Ayan.
Welcome back!
<sighs> Ay!
Ingat ka.
Grabe, pre.
Mag-exercise ka pa.
Umakyat ako, tapos pababalikin ako. <laughs> May, naka, may
Sayang, sabi ko.
Wait lang, ang bilis mo nga nakarating eh.
nakalimutan daw. <laughs> Hinihingal ako, hirap.
Oh, bili mantika.
Sabi ko,
Hinihingal ako. <laughs> Bili mantika, tsaka yelo. <laughs> Yung mga kagrasa, no?
Uminom ka muna, oh.
Grabe, hingal ko.
Tubig, tubig.
hindi ako ma-offer na.
Yun ang mahirap pala.
Magluluto lang tayo ng ano.
Mahirap talaga pag may naiiwan doon. O kaya may naiiwan dito sa baba.
Oo. Sobrang ano.
No?
Mm.
Pinarasa mo na ba yung pre?
Oo. Ayong ayoko yun, kaya nakakatamad talaga eh.
May naiiwan?
Kaya kailangan sure na sure pagbaba mo.
<laughs> Oo.
Kumpleto ka na eh.
Ah, ayun oh, wow! Ang sarap naman yan.
Special yan, bihira lang yung nakakanan yan.
Special. Pansit canton ni Kuya Utol ah. Sigurado masarap yan.
Bihira lang.
Masarap magluto si Kuya Utol eh.
Oo. Tama-tama timpla niyan.
Okay. Solid yan, solid. Solid.
Ito ba tayo? Sa dalawa.
You know?
Tatlo.
Solid.
Apat, lima, anim, pito.
Tapos si Kapanalig magluluto ng egg.
No, iba-iba yan. Dapat balanse.
Egg. Egg.
Mm. Ilang pitong itlog. Pero kasya na kaya dito yan?
Hmm.
Hindi pa kami nakapamalengke eh.
Ito masarap oh.
Mm-mm. Ano yan? Hito?
Ano to? Ano tawag dyan? Hito?
Hito. One, two, three, four, five, six, seven, eight eggs.
Oh. Yun oh. For merienda.
Mm.
Yan talaga ang meriendang Pinoy.
You know.
Pansit Canton.
Nakakamiss din yan ha. Bira akong magkumain yan. Kasi ano eh, maalat kasi siya masyado, di ba?
Oo.
Kaya bira akong kumain. Pag inaraw-araw mo yan.
Nako. Nako, walang masama.
<laughs> Yari ka dyan. Sabi mo, favorite mo yan? Ako, tapos ka, U T I.
Ito yung memeriendahin natin, tsaka yung dala nilang ano, college.
Yeah. You know. Buko pie.
Yan. Bukupay pala, bukupay.
Buko pie.
Yes. Ayun, sara yung tangke.
Patay.
Yung baso. Ah, merienda muna.
You know.
Eggs.
Ano yung pangmalakasang pansit canton, tsaka egg pie.
Special yan. Mm-mm. Mm, salamat dito ah.
You know.
Parang napapalunok ako ah.
Tikman natin yan. Ha?
Napapalunok ako sa egg pie.
Titikman natin.
Uy, may ano pa dito?
Tikman natin yung luto ni Kuya Utol.
Tol, may puto rin dito.
Ay, may puto pa rin pala dyan.
Puto?
Ayos.
Wow!
Yun. Dami tayo.
Goldilocks pa yan.
Puto! Ah.
Dami tayong ano, merienda.
Soft drinks.
Oo, oh, tama.
Ay, hindi.
Mm.
Goldilocks ka.
Tubig na lang.
Yan, titikman natin itong pansit canton.
Wait lang.
Oh, yan oh.
O yun. Saan galing yan, tol?
Yun, may puto pa pala oh.
Ay, kay June.
Wow!
Wow!
Si Kuya Jun ba yung nasa taas?
Sakto-sakto. Oh, nakita niyo? Nandun pa sila?
Ah, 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 nandun sa taas.
Oh.
Oo. Yan, kaya tikman natin yung luto ni Kautol.
Tubig.
Oh, kain.
Gusto mo tubig?
Mm.
Sarap.
Ang sarap!
Sakto wala may puto pa tayo.
Grabe!
Pre, tara, oy.
Kakaibang pansit canton!
Ano kapatid mo?
Tubig.
Matubig.
Pre, merienda muna!
Ang sarap!
Ayaw mo?
Masipag! Ayaw niya magmerienda.
Ay, magandang mga nagtatrabaho, ayaw magmerienda, medyo tipid ah.
Ayaw niya magmerienda mga kagrasa, no?
Ayaw.
<laughs> Busog! <laughs> Kinakain. Hindi pa yata minimerienda. <laughs>
Ang sarap.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Yan mga kagrasa, oh, yan. Dinidiligan ni Kapanalig yung Carabao grass.
Oh.
Yan, yan.
Bawal matuyo ang lupa.
Yan, bawal matuyo ang lupa.
Dahil kailangan pa nila para mabuhay.
Kailangan yan laging basa.
Oo. Hanggat hindi pa sila talag talagang ano, yung buhay.
Ah.
Pero pag buhay na sila, kahit di mo na diligan.
Ano yung patay pa?
O kumbaga, kakadikit lang nila, di ba?
Pero naging green na talaga.
Oo.
Nag-ano pa yung ugat nila sa lupa.
Ah.
Pero nagiging green na nga. Pabuhay na sila, ibig sabihin.
Ah. Kaya kaya lagi-laging basa kailangan.
Mm-hmm.
Bawal matuyo.
Oo.
Malalanta.
Para sa piyesta talagang maganda na siya.
Mm. Ilang ano na yan pare?
Hindi ko rin nabilang kung ilang ano eh.
Ilang days na?
Hindi ko rin nabilang eh.
<coughs> Okay lang ba yun? Mga two weeks na? Magto two weeks na?
Yung mga ganun siguro, oo.
Oo, ano? Yan oh. Tapos ayun pa sa kabila yung ginawa ni Kautol. Doon, nakagrasa oh. Tapos mayroon pang design dito. Ayan.
Yung halaman na design. Kailangan laging, laging ano, uh, sa piyesta handang-handa.
Pag sa piyesta talagang ano na, mapapawaw na.
Ang gandang tignan.
Sayang sila Mari, hindi mo masasama eh. Hindi sana tayo babawi ng kain eh.
Oo nga eh.
<laughs>
<laughs> Gusto niyo ba sumama? Ay, may alaga pala.
Oo, alaga.
Ayan oh, buhay na buhay na.
Kailangan nating alagaan para sila ay mabuhay, mabilis lumaki.
Ayan oh. Ayan. Ganda no, nung nakaraang punta ko dito mga kagrasa, hindi pa ganyan no. Ngayon ang ganda na oh, solid. Lalo pagka sigurong ano yan, talagang namulak na gano'n siya, na green na green na.
Bili mo ko. Bili mo. Lagyan mo mas
Medyo green na green na nga, oh, ayan oh.
Opo. Sige.
Tapos doon pa yung isa, ginawa ni Kuya Utol doon sa vlog niya.
Inom ka, oh. Ay, oo.
Kasabay nung, siguro kinabukasan, hindi nga alam ni Kapanalig ang violet.
Ano yung violet?
Basta kinuha daw yun doon sa kabilang kubo. Yung unang kubo.
Iniram, ah, iningi. Ano ba yung mga halaman?
Hiningi. Oo. Yung violet. Ayan.
Okay na, ayaw mo na uminom.
Ganda oh. Ito po si Ulila. Sino tong isa pre?
Yung maliit?
Yung aso?
Ah, speklat.
Peklat. Ito si Concho. Yung isa wala pang pangalan.
Wala pa eh. Hindi pa siya alam kung mabubuhay talaga.
Peklat pala.
Yan, hindi pa kasi alam kung mabubuhay. Ayun pa yung isang maliit.
Kita mo.
Yung kuting.
Kita mo.
Pakita mo daw siya.
Mga dayo lang yan eh.
O, pakita kita oh. Sino ba yan? Si Ulila.
Kita.
Ulila. May pangalan niya Ulila. Tapos Concho. Ito si Concho. Ayan. Mabait yaman yan. Hindi naman na nahol. Tapos Peklat. Ayan. Yung mga pangalan nila na dito. Na, hindi ko nakalimutan.
Di bu.
Yan mga kagrasa, no, punta tayo dito sa ginagawang pinapatag dito na ano, na mga lupa. Ayan, ang mga kasama ni Kapanalig.
Port yata.
Yung mga bata. Ayan. Yan, anong gagawin dyan?
Ganda na, no?
Camping site.
Port.
Mm.
Ano ba?
Ano kuya?
Basketball court. Pwedeng ano, maglatag ng ah, tent dyan.
Ba, court. Tent. Yan, doon pwede siya tent doon sa kabila. Ano? Kaya tinawag na Campanalig yan. Camping site. <laughs> Nga mga kagrasa, oh, ayan oh. Naunti-unti nang matapos.
Parang
Ah, gagawa kami ng ano dito, mahabang lamesa.
Ayan. Ayan. Lamesang ano, kahoy.
Ah, ay, kawayan.
Oo. Ayun, ang ganda na oh. Talagang yan na yung pinaka-level niyan, yung sako.
Oo. Kaya dadagdagan pa isang patong.
Ah.
Para pumunta lang dito.
Mm. Kasi yung pagka ano, <laughs> nalasing laglag naman doon ha.
Oo, rekta dyan. Oo, kailangan may harang dyan eh, no?
Doon, doon naman malaglag pag naglasing. Hindi ka nalaglag doon, doon naman. Ang taas niya, no?
Para may remembrance dito sa ano.
Ay, hindi. May mababagsakan pala siya dito. Meron pa. Safe pa, safe.
Oh. Hindi niya makakalimutan yung
Yan ang hindi makakalimutan, no? Tapos matutusok-tusok ng mga puno.
Pagod na ako.
Nalaglag.
Gusto ko na mo.
Hindi lang gas-gas.
Puro bubog pa naman dyan. Puro bote ng gin.
<laughs> Ah, dyan hinahagis.
Oo, dyan yung inaagis.
Gaga.
<laughs> Basag-basag pa.
Basag-basag pa.
Pag nalaglag. Ayun pre, ganun din. Dito, tambak din.
Oo, tatambakan pa.
Ayun, ayun.
Papatungan pa yun ng mga apat, tas tambak.
Tambak din yun. Okay.
Para alalay dito sa mga sako dito.
Ah, oo. Ito, hagdan. Ah, may forma na pala yung hagdan.
Lawak. Mm-mm.
Oo nga.
May forma, no. Ganda na, oh.
Magra-ride.
Lawak, no?
Lawak, oo.
Ganda.
Kasya ilang tent yan, di ba? One, two. Kahit mga limang tent, kasya dyan.
Oo. Yung malalaki pa.
Mm-mm. Yung sakto lang, yung mga
Ito na eh.
Yung katulad kay Kuya J P.
pang dalawa, tatluan lang, oh, na, na, ano.
Oo.
Mm.
Sakto, ganda. Kampang camping site talaga to.
Oo.
Pagbaba.
Di mo kasi matatawag na campanalig kung walang ano ng mga tent eh.
Ganda. Oo.
Di ba? Kaya uh, talaga sinadya ko.
Ang galing, oh. Sakto, no, pre.
Mm.
Kaya pala nilipat yung ano, manukan doon.
Oo, yung manok.
Ito pala yung plano.
Mm.
Isa yan, isa pa lang yan sa mga plano.
Yes.
Yon. Yan mga kagrasa, oh. Punta kami doon sa garden. Kaya mo na? Oo. Kapit ka dito. May hagdan. Dito tayo sa hagdan.
Ay, dito pala.
Iyan, oh. Pasyal natin yung batang makulit. Yan. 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 Yan, oh. Ganda, oh. Sili, oh. Wow, ang lalaki na.
Ay, natatandaan ko itong ito ba yun?
<coughs> Talong, oh. May bulaklak na yung talong. Parang kailan lang mga kagrasa. Nung unang punta ko dito, wala pang mga bulaklak to mga to. So ngayon, meron na sila, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, meron na. Ang dami na, oh. Yun, oh. Tapos doon yung kamatis. Gusto mo doon? Natin yung mga kamatis. Huwag kang magturo dito, ha. Bawal. Hindi pa Maxim yan. Hindi.
Nasaan? Ay, ayun.
Yan. Ay, namatay na yung kamatis.
Pala. Ayun. Mm.
Yan.
Dami, guys.
Hinog na yung kamatis. Tapos may doon, doon yung mga mustasa, oh.
Bumababa pa kayo dun?
Oh, yan, bumaba ko dyan, oh. Ayan, oh.
Ah, ang hirap naman. Ang ba, ang lalim.
Tsaka yung carrots, ayun, oh, carrots, mustasa, okra, ayun yung okra, oh. Siguro magtatanim na uli na lang uli ng bago dahil na-harvest na yung iba. Pero itong mga sili, oh, tingnan nyo.
O, dun nga, ang dami ng bunga. Ayun, oh.
Ayun, oh.
Oo, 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 oo.
Yung mga sili, oh. Ang gaganda ng bunga. Tapos sitaw. Yung sitaw nandiyan dyan lang sa mga gilid-gilid yung sitaw. Ayun, oh. Nanto ka na.
Lakas ng hangin.
Tara na. Doon tayo, dali. Ayun yung papaya, oh, nakabagsak. Gabi. Gabi yan, di ba? Yan. Yung mga grasa na pinakita. Ay, ubos na yung pechay. Na-harvest na yung pechay.
Nilipat yata.
Na-harvest.
Ano to? To, to?
Na-harvest na yung pechay.
Ano to?
Pechay.
Ito to.
Ito, hindi ko alam kung ano to eh. Ligaw.
Talong.
Talong to. Yan, talong.
Ayan nga, talong.
Dami.
Sitaw ito.
Dami.
Hmm, sitaw.
Nandiyan dyan lang sa mga gilid-gilid. Na? Ang dami, no?
Uy.
Kumakain ka ba sili?
Hindi.
Hindi ka kumakain sili?
Opo.
Dapat kumain ka sili.
Kompleto na pala lahat dito.
Eh, kami.
Na? Kompleto na dito. Titira ka na lang. <laughs> Wala ka na ibang gagawin kundi titira ka na lang.
Doon tayo, Daddy, oh.
Na? Saan?
Doon tayo.
Ah, sige.
Kanina dun mo gusto.
A few moments later.
Yan mga kagrasa, no? Gumawa muna ng duyan si ano. Dito kami sa taas ng ano, bahay. Yan, at gumawa muna ng duyan si Kapanalig.
Yes, para ma-enjoy naman. Makapagpahinga kayo dahil malayo pinanggalingan nyo.
Para ma-enjoy nitong batang to yung uh, pagduduyat. An ano aya ng aya dito tab na ano niya raw sa video na may may ano daw dito.
Makikita. Duyan.
May duyan. Ito cellphone sa akin. Yan, so magduduyan muna kami mga kagrasa, no.
Takpan lang natin yung ano. Maano, mainit.
Oo, malaglag ko dito. Yan. Magduduyan muna tong aling maliit. Oh. Po, dali. Higa ka na dyan.
Ayoko.
Higa.
Ayoko.
Ayan, hindi na mainit.
Hmm. Sige, duyan lang ha. Yan, oo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Yung mga kagrasa, no, mag-ayos na kami kasi malayo pa yung biyahe namin.
Oo.
Siguro almost three hours din ang biyahe namin.
Hoy, mag-ingat ha.
Pauwi. Oo, pre.
Kaya sa biyahe.
Oo.
Kaya kayo, tol.
Pare, hindi ko na kayo maano sa ano ha.
Oh, sige, kaya na namin.
Asikasuhin ko muna to ha.
Salamat, salamat. Pagbalik na lang uli.
Sakit ba?
<laughs> Sakit yung ulo. Nauntog pa kasi to, oh.
Sa ano, sa sa
Ah, sa piyesta na lang.
Oh, yung galing.
Ang galing ha.
<coughs> Pre.
Oo. Bye-bye.
Thank you.
Bye-bye.
Ingat.
Ah, ingat din.
Okay.
Ingat kami.
Okay, ingat kayo.
Kunin muna natin yung gamit. Kunin muna yung gamit.
Oo, oo.
Ah, babay ka na.
Tara, pre. Ay, tara, mi.
Bye.
Tara, kunin muna natin yung gamit natin dun, ha. Yung mga agrasa, no, at kailangan magpaalam dahil medyo nalilibang na kami. <laughs> Baka mamaya gabi na bago kami mauwi.
Oh, four nineteen na pala.
Kailangan na namin mag-ayos dahil malayo-layo yung biyabiyahin namin. O, kaya?
Pwede.
Yeah. Hup, yeah.
Dito. Saan?
Ito. Oh, oh, oh. Yan. Kunin muna namin yung gamit namin sa kubo. Post proceed na ulit tayo. Paakyat. Ito na naman. Mahirapan naman tayo paakyat.
Doon na.
Oh, ito oh.
Pwede din dyan.
Pwede dyan oh. Yan oh.
Ano gamit?
Kunin muna natin yung susi.
Baka may maiwan kayo ah. Sabagay, babalik ka pa naman.
Oo, nako. Mahirap may maiwan. Babalik na. <laughs> Yan. Sabak na naman tayo paakyat.
Dito pa lang hiningal ka lang.
Pa sa sa dalawa, tatlo, pangapat.
<laughs> Paano kaya doon? Oh.
<laughs> Pangapat na akyat, pre.
<laughs> Ingat kayo.
Yan, kuya. Thank you, thank you, thank you.
Ingat kayo.
Thank you.
Bye.
Thank you, pre.
Thank
Thank you.
Ingat pare, ingat ah.
you, yeah.
Kita-kits na lang sa ano, piyesta.
Sige, kami na. Oo. Sige, thank you, thank you. Bye-bye.
Pare, ingat.
Bye-bye po.
Oo.
Ano?
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, Ulila.
Salamat.
Okay, bye-bye.
Bye-bye. O, tara. Sapan ka, sapan.
Bye.
Good luck.
Sapan ka uli.
Good luck paakyat.
Sapan. O, sapan. Nako, ito mahirap. Yan. Ah. Bye-bye. Bye-bye ka na sa kanila.
Bye-bye!
Bye-bye. <laughs> Akit ulit tayo sa taas.
O baka may nakalimutan ka.
Wala na. Yan, oh, akit ulit tayo mga kagrasa, no? Yan. Sapan. Sapan daw siya. No, ano masasabi mo bakit sasapan ka?
Kasi gusto ko sa pan.
Kapit ka. Kumapit ka maigi.
Bakit ako eh?
Ikaw may mauna.
Sige na.
Yan.
Di hawak ko ko.
Yan. Ang lamig, no? Ang lamig pa rin, no?
Kita mo yung pig.
Teka, hawak ko yung camera eh. Ayun yung pig, oh. Ayun yung pig.
Huh?
No?
Yeah.
Mahirap to mga kagrasa, no? Kasi kanina wala akong pasan-pasan. Paakyat. Ngayon, doble. Siguradong pagod. <sighs> Yan. Mahangin pa rin mga kagrasa, no? Hindi pa siya ganun kainit. Kaya <coughs> ramdam mo pa rin dito na malamig kasi nga nasa Batangas.
<laughs>
Ito, hinihingal na ako. Ah, wag, mabigat.
Baba mo si Keng, lalakad yan.
Mabigat sa paa. Ayan. Ah. Okay. Break time.
Sige.
Hiningal ka?
Oo.
Kapit ka, para hindi ako mahirapan. Yan, kapit ka. Break time. Ano, tuloy?
Sige na.
Kaya mo? Kaya mo? Cellphone mo.
Sige na, nandito sa ano, bag.
Teka, itong susi nasa puso ko. Naiihi ako. Iihi ako doon. Pag nakita mo na yung sako, yun. Malapit na. Kasi hindi ko pa nakikita yung sako.
Di, wait lang. Naninigas yung binti ko. <coughs> Putang ina.
Sa'yo, napakit na yun.
Hawakan mo.
Yan, pahinga muna. Ang hirap ng may bitbit. Oh. Yan mga kagrasa na.
Sabihin mo, Keng, pagod ako dun ah.
Pahinga muna. Pagod ka?
Sabihin mo. Sabihin mo.
Hindi siya napagod kasi buhat-buhat ko siya eh.
Sabi mo, pagod ako dun ah. Ay, sarap ng hangin.
Lakas ng hangin mga kagrasa. Lakas ng hangin mga kagrasa oh. Yan. Kumbaga nakapag ano ng hingal mo. Yan. Yan, konti na lang. Ayun. Tanaw ko na yung ano, yung sako. Kasi pag natanaw mo na yung sako, sabihin malapit ka na dun sa taas. Ngayon, papasalamat na lang tayo dun sa ano, sa nagpa-park sa atin, no. Ayan.
Yan, ito na yung sako mga kagrasa. Oh. At malapit na tayo. Let's go. Yan mga kagrasa, no? Di tayo sa sasakyan at baka abutan pa tayo ng dilim kung mamaya pa tayo aalis. Kaya babay na muna, kapanalig, at babalik na lang kami sa susunod. Yon, let's go.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.